Tay, good morning!
Oo. Bak aba, nandito naman ako.
Kumusta ikaw? Nandito ka naman.
Mm.
Wala ka doon?
Wala.
Tay, may kanin ka dito, tanggalin mo. Ayan. O, sa kabila, may, may ulam.
Mm. Hmm.
Ilan ba asawa mo, tay?
Meron.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa asawa mo?
Mm.
Para matulungan natin, guys. Tignan nyo yung paa ni tatay. Tuyo naman, pero... Dito ka lang? Ano ka, Ilocano, Pangasinan?
Ha?
Ilocano ikaw, Pangasinan?
Sa eh, paano?
Ilocano ikaw?
Tabi ko lang, boss. Tabi ko.
Okay po. Tabi mo nga, kausapin natin si tatay. Teka lang, tay.
Oo.
So, ayan mga kababayan, habang nasa biyahe kami, nakita ko yung isang uh, lolo na hindi ko alam, medyo madungis. Hindi ko nga po alam kung ano yung uh, uh, status niya. Pero kinausap ko, medyo parang may kakaiba. At uh, mukhang nangangailangan ng tulong. Hindi ko alam mga kababayan. Basta samahan niyo po ako at alamin natin. Tara. Hello po.
Daddy Frankie!
Hello po. Hello.
Ano yan?
Tay, good morning.
Oo. Bak aba, nandito naman ako.
Kumusta ikaw? Nandito ka naman.
Mm.
Wala ka doon?
Wala.
Dumaan ako doon eh.
Oo.
Ba't wala ka doon?
Nandito sila.
Kasi nandito ka.
Mm.
Akala ko, Nay, nakita kita dito eh.
Oo.
Sabi ko, baka nandoon si tatay.
Nandun si tatay.
Hindi, ikaw. Bakit wala ka doon?
Mm. Ba ewan ko.
Hindi mo alam.
Mm.
Pero dito ka.
Hmm.
Saan ka ba galing, tay?
Diyan sa dahag.
Tay, may kanin ka dito. Tanggalin mo. Ayan. O, sa kabila, may, may ulam.
Mm. Mm.
O, ano nga pala pangalan ni tatay?
Tatay ko?
Hindi, ikaw po.
Ako lang, ako si ito.
Ha?
Nini.
Ano yan? Hindi.
Hmm.
Anong pangalan nyo po? Ha?
Kakalit.
Pangalan nyo po?
Malagalit.
Malakarit?
Mm.
Bakit malakarit? Nakakatakot.
<chuckles> Di naman.
Ilang taon ka na po? Ha? Ilang taon ka na, tay?
Twenty-one, twenty-one.
twenty-one. Ah, so binata ka pa.
Hmm, binata pa ako.
Ba't di ka nag-asawa?
No, marami yun.
Marami na.
Marami nang patay.
Ilan ba asawa mo, tay?
Meron.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa asawa mo?
Mm. Isa lang.
Sana all. Ay, isa lang.
<laughs> Anak, tatlo.
Ilan ang anak? Nasaan yung anak mo?
Nandun sa bukid. Sa bukid.
Ah, nasa bukid. Ilan taon na yung panganay?
Mm. Panganay ko eh, tatlo.
Panganay mo tatlo.
Mm.
Eh, yung bunso ilan?
Bunso, ganito to.
Hmm?
Ganon din.
Ano pangalan na asawa mo?
Nandito, wala na. Nawawala na yun eh.
Nawala na.
Ako na lang isa, dalawa na lang yun eh.
Dalawa na lang yung asawa mo. Paiba-iba yung sinasabi ni tatay, mga kababayan, no?
Mm.
Pero saan ang barangay mo, tay?
Carlos. Si Carlos.
Ah, taga San Carlos ka.
Mm.
Ba't ka nakarating dito?
Sige na, bahala.
Ha? Ba't ka nakarating dito, tay?
Mm.
Ba't, ba't nakarating ka dito, eh, kung San Carlos ka?
Sa kuwan eh, dito lang sa
Ha?
meron bahay ko doon sa loob.
May bahay ka sa loob.
Mm.
Saan ang punta mo?
Nandito na na nakakalo ako.
Ha?
Nandito ako sa nakakali.
Anong hanap buhay ni tatay?
Meron.
Anong hanap buhay mo po?
Meron ako sa mga amin.
Ha? Anong hanap buhay ni tatay? Tay, anong hanap buhay mo po?
Hmm? Eh, ako, wala ko lang siya, dalawa.
Ha?
Dalawang kasuot.
Dalawang? Tay, anong hanap buhay mo po?
Hmm. Meron to.
May pera ka?
Mm.
Patingin.
Mm.
Patingin ang pera mo. Ayan lang. Yan, gaya ng aking sinabi mga kababayan. <clears throat> uh, si tatay parang may problema at hindi namin alam dahil nadaanan lang namin siya sa kalsada. No?
Mm.
Mga kababayan, mga kabarangay, sa mga kamag-anak ni tatay, mag-message po kayo kung anong pwede itulong ni Daddy Frankie.
Dito ko.
No?
Mm. Ito. Mm.
Saan ka pupunta, tay?
Nandito ako, nandito
Opo, nandito ka. Kaya nag-usap tayo eh. Wala ka doon.
nandun sa dito lang.
Tanungin mo kung may nakakilala sa kanila dito. Tanong ka nga. Kasi mahirap yung salita niya, mga kababayan.
Para matulungan natin guys, tignan nyo yung paa ni tatay. Tuyo naman pero... Ah, alaga ni ba? Igorot, o sabi ko na nga ba eh. Ah, okay. So may nag-aalaga naman pala. Hmm. Marunong ka naman sa pera, tay.
Ah, meron.
Bigyan kita pera.
Hmm.
Bigyan kita pera mo.
Hmm.
May pamilya po ba to? Oh, tiga Mindanao.
Taga Mindanao.
Tiga Mindanao ikaw.
Hmm.
Saan sa Mindanao?
Carlos, ito dito na.
Ha? Tay, paano kita matutulungan?
Hmm.
Anong gusto mo?
Hmm.
Ha? So ayun mga kababayan, ayon sa aming napagtanungan, alaga daw siya ni Vice Mayor. Kumbaga parang inampon ng uh, Vice Mayor. Kaya sa nag-alaga kay tatay, maraming maraming salamat. No, tay? Bigyan kita pera mo, tay.
Hmm.
Marunong ka sa pera.
Na.
Ha? Oh.
Ito.
Magkano yan?
Ito, dalawa yata ito ah.
Oh, magkano yan?
Ito.
Oh, magkano yan?
Ito.
Ha?
Hmm.
Anong gagawin mo dyan?
Nandito na sa, sa loob lang ito.
Kaya nga, magkano yan?
Dalawa.
So, magkano yung dalawa na yan?
Hmm.
Ay, yung isa, magkano yung isa?
Magkano yan?
Ha? Ito, magkano?
Dalawa.
Dalawa. Napag-aral ba si tatay?
Nandun.
Ha? Nag-aral ikaw?
Hmm.
Ano siya, Igorot? O Aita? Igorot? Mm. Ah, Igorot pala si tatay mga kababayan, no? At ah, hindi yata marunong magbilang. Pero bigyan pa rin kita tay, ay. Bas bahala ka na, ingatan mo, ah. Oh.
Hmm.
Oh, okay na yan?
Hmm. Sige.
Ha?
Salamat.
Ay, salamat. Very good.
Salamat ha.
Walang anuman.
Sige.
Anong bibilhin mo?
Nandito sa labas. Ay, ano.
Ha? Anong bibilhin ni tatay? Ha?
Mm.
Naiingatan naman niya yung pera niya? Ah, marunong. Okay. O, sige tay ha.
Mm, salamat ha.
Sana magkita tayo ulit.
Salamat ha. Ano.
Ano pangalan mo ulit?
Nulong.
Ha?
Nulong.
Nonong.
Oo. Nulong.
Sige, ingat ka. Saan ang punta mo?
Nandito ako sa kwan.
O, sige, ingat ka ha. Sana magkita tayo ulit.
Ah, sige ha. Ah, sige.
O, ingat.
Bye-bye.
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 Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Si, si tatay po na nadaanan namin dito. So alaga naman daw siya ni uh, Vice Mayor. Kaya inabutan lang natin siya ng kaunting tulong pinansyal. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. At syempre, sa lugar na ito, maraming maraming salamat lalong-lalo na sa mga uh, kababayan natin dito. Kaya shout out po sa lahat. Tatay Dodong.
Super idol niya kayo po. <laughs> Wait lang.
Ayan.
<laughs> Naiiyak ko. Wait lang, picture po muna tayo kasi idol niya kayo eh.
Dodong or Daniel.
Opo, opo.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, magandang araw po sa atin lahat. Ayan, good morning, good morning sa atin lahat. At syempre, bago magsimula ang araw ni Daddy Frankie, shout out ko muna yung followers natin dyan sa Mindanao, si Dodong or Daniel. Mabuhay ka po tay. God bless po. Salamat.
Pa-shoutout na din po, Katendera po. Ah, content creator din po ako si Katendera po.
Ah, Katendera. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, ah, shout out kay uh, Katendera. Ayan, nag-content uh, creator na nakakilala at uh, nakasalamuha ng Team Daddy Frankie, ang inyong lingkod. Mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, support natin, Katendera. Ayan, maraming maraming salamat and God bless po.
Katendera po, thank you po, Daddy Frankie.
Daddy Frankie, matulog niyo po akong tagahanga.
Hello po. Hello po. Sige, picture na po. Sino pa picture? Salamat po. Ayan.
Eh, mag-bless
Hi ma'am, hello po. <laughs> Hello po, ma'am.
Bless me, bless.
Kumusta po kayo? Anong barangay ito?
Barangay Ubong po, sir.
Ubong.
Opo.
Ah, galing na ako dito.
Oo, doon sa banda namin.
Hmm. Sige po.
Oy, picture kami, oy.
Oh, ay, oh, sige po.
Danilo, picturean mo kami.
Hello po.
Dali lang po. Oy, Danilo, picturean mo kami.
Sige po, sige po. Eh, nauna na isang <laughs> sasakyan.
Sandali lang.
Hello po.
Ay, wa si Billy. Ay.
Okay po.
<laughs> Wala na ipos niya.
Okay. Thank you po, thank you po.
Thank you po, sir.
Daddy, Daddy Frankie,
Ano yon?
Oh, yan, yan, yan.
baka pwede niyo po akong matulungan. Solo parent lang po ako.
Ng bahay.
Hmm?
Ako po si Hipolita yung laging nag...
Solo parents. Ilan anak?
Opo. Tatlo po yung alaga ko diyan. Hiwalay po sa asawa.
Ikaw hiwalay sa asawa.
Opo.
Bunso, ilan taon?
Limang, lima.
Ito po.
Opo.
Hmm. Bakit solo parents? Ay, tatlo anak tapos naging solo parents.
Ano, nakipaghiwalay po ako sa asawa ko kasi mamas boy po kasi.
Ba't mo iniwala yan? Apatay tayo dyan. Ba't mamas boy? Ilan taon ka na, ma'am?
forty-seven po.
Pangalan mo po?
Hipolita po.
Okay. So, yung tatlong anak nasa iyo.
Opo. Puro sila nag-aaral kahit ito po.
Ah, nag-aaral na rin. Sana yung asawa mo?
Sa Aguilar po.
Umuwi na.
Hindi. Ako, kami ang umuwi dito. Taga dito.
Ah, doon kayo nakatira sa Aguilar. Ba't mo iniwan?
Eh, mas maigi na po yung tahimik yung buhay kaysa sa magulo, sir.
O, paano na ngayon kayo niyan? Tat, paano na yung tatlo mo anak?
Okay lang po. Uh, nagmamassage lang din po.
Ah, masahista ikaw.
Opo.
Therapist.
Opo.
So,
Tapos, nag-aano po ako dito, utility po.
utility.
Tagawalis po.
At least may trabaho.
Opo. Kahit papaano po.
Mm-hmm.
Gaano kahirap yung ano, yung solo parents?
Mahirap din po sir, kasi minsan walang-wala.
Anong sabi ng asawa mo nung iniwan mo siya?
Hmm, ano magbibigay na lang daw siya every ano po, every month ng kahit pangbigas lang.
Pumayag siya na maghiwalay kayo?
Op opo.
Bakit?
Para pare-parehas kaming tahimik, hindi magulo ang buhay, hindi palaging away.
Ba't kayo nag-aaway kasi? Hindi ba pwedeng pag-usapan?
Siyempre. Minsan po kasi na namamagitan yung ina kaysa sa ano, anak.
Ah, yung biyanan.
Minsan nasusunod.
Pagkapakialamera ang biyanan, palitan ang biyanan. Oo. Di ba? Yung biyanan ko noon, nangingialam, sabi ko, pag mangingialam ka, papalitan kita. Oo.
Hindi po.
Kaya hindi na nangialam yung biyanan ko.
Kahit po gano'n sir, mahal ko pa rin po sila kahit gano'n, opo.
Ah, ah, mahal mo pa rin. Okay.
Hiwalay man kami, pero mahal ko pa rin sila.
Okay. So, yung bahay na tinitirhan mo ngayon, sinong, sinong kasama mo doon?
Sariling sariling tatlong bata po.
Yun lang sa sarili nyo na yun.
Opo.
Okay.
Yun lang, walang kagamit-gamit.
Walang kagamit-gamit. Ganun talaga pag sa simula, ha? Sige na, salamat. Ayan mga kababayan, kasi si nanay lumapit kay Daddy Frankie habang may nadaanan tayo rito. Hingi daw siya ng kaunting tulong pinansyal. Nay, pagpasensya mo na to. Sana makatulong sa'yo. Ha?
Thank you po.
Okay. Sana magkita tayo muli kasi may...
Ako po yung laging nagcha-chat sa inyo na walang-wala akong cellphone sabi.
Oo. Okay. Guys, may bigas ba? May bigas? Meron, meron. Pahingi isa. Oo. No?
Thank you po, Daddy Frankie.
Walang ano man, Nay. Ha? Sana magkita tayo ulit. Pasensya ka na, nagmamadali kami. Yung isang sasakyan malayo na.
Opo.
No? Oo. Ha? Pero huwag kang mag-alala.
Opo, pero mayro'n po akong iaano sa inyo once na nagkita po tayo muli, ano po, mayro'n po akong iaano sa inyo na isang pamilya, dalawang nagkakasakit, wala walang trabaho yung nanay nila.
Hmm. Pero Nay, sa oras na to or sa ngayon, isipin mo muna yung sarili mo, ha?
Opo. Opo, opo.
Pilitin mo maging maayos, lalong-lalo na sa mga anak mo, ha?
Opo.
Gaya ng aking sinabi, mga kababayan, nagmamadali po si Daddy Frankie dahil may uh, naghihintay sa akin. Nay, sana nakatulong si Daddy Frankie sa'yo sa oras na ito.
Opo. Pero pwede pong mag-request Daddy Frankie?
Ano yun?
Kahit kahit lumang cellphone lang po, wala akong cell
Ah, oh, sige, sa sunod na pagkita natin, ha?
Opo, dito lang din po kami nakatira.
Sige na. God bless, Nay. God bless.
Opo.
God bless sa atin lahat. Laban lang, ha?
Opo, opo.
Huwag mawala ng pag-asa. Magkikita tayo ulit.
Opo.
Salamat po. God bless po.